Libre lang yun mga kasadik, wala kayong babayaran doon. Kaya doon sa mga may mga nag-aalok ng taxi dyan sa labas, huwag muna kayo sumakay doon, hanapin niyo yung bus. At dito mga kasadik, bali ito yung Eco Remote. Yan, dito yung... Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. At ngayong araw nga mga kasadik, hayaan yung ipasyal ko kayo o ilibot ko kayo dito sa loob ng Inter- uh, Riyadh International Airport. At aalamin na rin yung natin yung apat na uri ng bus na sinasakyan natin dito bago tayo makarating ng terminal o bago tayo makalabas ng airport mga kasadik. At hayaan yung ipasyal ko na rin kayo, ah, pakita ko sa inyo yung loob ng airport para naman makapamasyal kayo mga kasadik. At yun mga kasadik, so samahan nyo ako sa video na to. Let's go! At yun mga kasadik, no, so nandito na nga tayo sa gate one zero five. Ah, bali dito lahat pumapasok ng empleyado, dito lahat kinakapkapan, dito lahat ah, nilalagay yung mga gamit sa x-ray nila bago ka makapasok doon sa loob ng airport. So yun mga kasadik, tara pasok tayo. At yan nga no, so nasa loob na nga tayo ng airport ngayon. At mag-i-in muna tayo bago tayo maglibot-libot dito. At yun nga mga kasadik, no, so nandito na nga tayo sa office ngayon. At tapos na ako mag-in and bago tayo lumibot. Inaantay ko pa yung magiging kasama ko ngayon. May flight pa si Kuya Nick. So siya yung magiging kasama ko. Siya lagi naman talaga yung kasama ko. Uh, kasi kahit na matagal ka na dito, eh, kailangan pa rin dumaan sa training. At si Kuya Nick yung kasama ko. So inaantay ko lang siya dumaan dito dahil may flight pa nga siya bago tayo lumibot. At yun nga mga kasadik, no? So nandito na tayo sa bus at papunta tayo ng parking ngayon. At nakasama natin dito si kasadik natin. Ha? So tanungin natin siya. Pangalan, taga saan sa Pinas?
Kali, Kali.
Kali. Taga saan sa Pinas?
Taga Marawi.
Marawi. Ilang taon na dito?
Tatlo na, tatlong taon.
Tatlong taon na. Ilang taon ang plano dito?
Hanggang kaya.
Hanggang kaya. <laughs> Ayun. At nandito na nga tayo mga kasadik, no, sa loob. At papunta nga tayo ng parking ngayon para tanungin yung ibang mga kasamahan pa natin, yung ibang mga kasadik natin. At bali yung dala nga pala ni kasadik na bus ngayon ay diesel. Dalawa yung ginagamit nila dito, isang electric at saka itong isang diesel. At yun mga kasadik, so nandito na nga tayo. Kasama na natin si Kuya Nick ngayon. Ali, ang gamit ni Kuya Nick na bus ngayon ay ano, electric. Electric bus. At yung isa kanina, yun yung diesel na uh, sinasakyan na bus papunta ng terminal. So ito si Kuya Nick. Anong pangalan, Kuya Nick?
Nicanor Malvarosa.
Taga saan?
Pila, Laguna.
Ilang taon na dito?
Ah, ten years.
ten years na, matagal-tagal na.
June four, two thousand fourteen.
Ilang taon ng plano pa?
Bahala na. Wala pang plano.
Bahala na.
<laughs>
<laughs> Ayan. At ito ang dala ni Kuya Nick ngayon na bus, uh, electric bus siya. So napakatahimik, napakalamig, at yan yung loob. Ayan, ito yung loob ng electric bus. Ayan. So malawak at malaki itong bus na to. Ito yung sinasa isa sa mga sinasakyan nyo rin papunta ng terminal pag nanggaling kayo dito sa parking area ng mga uh, eroplano. Parking area, ito yung nandito. Yung hindi kayo dadaan ng tube, yan. Pag dito kayo pinarada sa Eco Remote, Whiskey Remote, yan. Ito ang sasakyan yung bus papunta ng Terminal five kung galing kayo ng domestic, at Terminals one, two, three, four naman kung nanggaling kayo ng international flight. And doon sa mga connecting flight, dito rin dumadaan. Yan. At yun nga mga kasadik, so bali ito yung business class na bus natin dito na sinasakyan nyo pag palabas na kayo ng airport. Kaya lang eh, yung mga sumasakay dito, yun yung mga nasa business class din ng uh, ano ng eroplano. So hindi rin lahat nakakasakay dito. Bali ito yung uh, loob ng business class. Ayan. So iilan lang din yung mga nakakasakay dito. Ayan, tignan nyo naman, may pa ano-ano pa sila, di ba? Ayan, bali ito yung loob ng business class na sinasabi. Wala pa yung isa, yung V I P natin. Bali yung V I P is talagang parang nasa sala ka doon. Ayan. Bali titignan natin yung ibang kasadik natin kung sino pa yung mga gustong sumama at magpakilala dito sa ating vlog, mga kasadik. Let's go. At nandito tayo sa bus ni Kasadik ngayon. Pangalan, kuya?
Hi guys, ako nga pala si Lito from Bataan.
Ilan taon na dito, kuya?
Ah, nine years.
Nine years, tagal na.
Oh.
Ilang, ilang taon pa ang plano?
Ah, walang kasiguraduhan.
<laughs> Wala kasi. Bahala na.
<laughs> Oo, marami pang pinapatong.
Bahala na. Ayun. Baka may gusto kang shoutout dyan.
Shout out dyan sa mga anak ko sa Negros, sa dyan sa Bataan, sa mga sa pamilya ko pala.
Ayun.
Shout out sa inyo lahat.
Ayan. Ayun, no.
Sa darling ko, shout out sa iyo.
Ayun. At ang dala ni Kuya ngayon ay diesel na bus. Ito. Ang dala niyang bus ngayon, diesel. Bali, dalawang klase yung bus dito na dinadala. Electric at saka itong diesel bus na to. Ayun, Kuya. Salamat. Bye-bye.
Okay, peace out.
Okay. At bali, meron dalawang bus pa mga kasadik na hindi pa natin na, hindi ko pa napakita sa inyo. Yung uh, V I P bus nga at saka yung pang connecting flight naman. Yung connecting flight na bus ay kulay red yon. Yun naman yung mga magko-connecting flight. Halimbawa, meron kang kayong, uh, meron kayong connecting flight na galing kayo ng domestic tapos mag-international kayo yan. Yun naman sasakyan nyo, yung kulay red na yun. And meron pa tayong isang bus, yung kulay, ay yung kulay ano, uh, kulay black ata yun. Yung V I P bus naman, uh, wala dito, nandun sa uh, international yon, kaya hindi ko na rin naipakita sa inyo. And mga kasadik nga, no, doon sa mga, kagaya nga sinabi ko kanina, May bus na nag-aantay sa labas ng Terminal five. Kung pupunta kayo ng Terminal one, two, three, four, merong bus doon na libre lang. Walang bayad yun, yung mga shuttle bus doon. Uh, ganito rin yung itsura ng mga bus. May mga design din na kulay puti. Kaya lang medyo mataas yung mga yon. Uh, walang bayad doon mga kasadik kung magko-connecting flight kayo o may pupuntahan kayo ng Terminal four o nanggaling kayo ng Terminal four papunta kayo ng Terminal five. Libre lang yun mga kasadik, wala kayong babayaran doon. Kaya doon sa mga may mga nag-aalok ng taxi dyan sa labas, huwag muna kayo sumakay doon, hanapin niyo yung bus na yun, shuttle bus na yun. Nag-ikot, umiikot-ikot lang yun dyan, mga five minutes ata, every five minutes umiikot yung bus na yun. Uh, antayin nyo na lang, papunta ng Terminal four at Terminal five yung mga yon. And kung halimbawa yung mga sundo nyo napunta ng international flight at nandito kayo sa domestic, pwede kayo sumakay doon mga kasadik, libre lang. Wala kayong babayaran doon mga kasadik. At yun mga kasadik, gusto nyo bang malaman kung magkano ang sahod ng mga driver dito mga kasadik?
Outlet.
Next video natin yung mga kasadik. At mag-subscribe kayo at i-follow nyo ang ating page para update kayo mga kasadik. At i-reveal natin kung magkano ang sahod ng mga driver, driver dito mga kasadik sa next video natin. Ito naman yung sa economy class natin. Pag yung mga bandang nasa likuran na kayo ng eroplano. Ito naman yung sinasakyan yung bus. Ayan. And kung magtataka kayo bakit pinupuno talaga to, lalo na pag mga Airbus three twenty, ayan yung maliliit lang. Kasi pag ganung bus, pag mga domestic flight lang, ang bus na ibinibigay talaga doon is tatlo lang. Ayan, kaya bali, itong bus na to, kaya kung kadalasan makikita nyo talagang punong-puno, pinupuno talaga to. Kasi nga talagang hanggang tatlong bus, depende na lang, minsan nagiging apat na bus pag halimbawa may medical lift na nasa loob ng eroplano at matatagal lang pang bumaba. Kaya ang ginagawa, nagbibigay ng apat o yan, apat na bus. So napakalaki ng mga bus dito. Yan mga kasadik. Ta, ta, dito mga kasadik, bali ito yung Eco Remote. Yan, dito yung mga uh, halimbawa puno na yung parking doon sa terminal, yung mga dadaan ng tube. Dito na kayo ipaparada niyan sa Eco Remote. So kailangan ng bus papunta ng terminal. Yan. At etong mga bus na to, ito yung mga sasakyan nyo. At ngayon may flight kami dito sa Eco Remote three six. At yun ang aabangan namin. Papunta, ihahatid namin ng terminal yung mga yon. At ito yung flight, Saudi siya. So Airbus three thirty. Siguro mga apat o limang bus ang kailangan yan. Ayun, mga dadalhin namin ng terminal yan. So domestic lang yan. Uh, Terminal five ang punta niyan. Simple lang ang trabaho dito, walang kahirap-hirap. Pipick upin mo lang yung mga crew, pahinga ka na pagkatapos. Antay ka na naman ng next flight mo, di ba? Ayan, at yan ang susunduin namin ngayon. Ayan, at may naunang bus na. Pupwesto na yan siya doon para mag-pick up ng pasahero.
Ganun pala yun.
At yan, no, so na-connect na yung step niyan. Mag-aantay na lang ng T C yan para buksan yung pintuan ng eroplano at para lumabas na rin yung mga pasaheros niya na sasakay dito kay Kasadik natin. Ayan ang bus niya. Then pagkatapos niyan, dito naman sa atin sasakay yung mga yan. Ayan, at dumating na yung T C. Medyo na late na yung T C niyan. Siya lang yung may karapatan magbukas ng pintuan na yan at kumatok dun sa crew na magbubukas ng pintuan pala. Yung mga T C na yan. Turnaround coordinator kung tawagin. Ayan. Yan lang ang trabaho niyan. Titignan niya kung ilan yung mga pasahero. And sa departure naman, ayan ang anuhin niyan. At yan, bumababa na yung mga crew. At dito sasakay, <laughs> mga, I mean, ang mga pasahero at dito sasakay ang mga yan. At yun mga kasadik, at hanggang dito na lang ang ating video. Siyempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. Pa-follow na rin ang ating Facebook page para update kayo. Para lagi kayong update kung may mga bagong videos tayo ilalabas mga kasadik. At yun, ingat po tayong lahat mga kasadik. At ito ang aking kwento. Peace out.